Yun, magandang magandang umaga po sa lahat. At uh, inyong lingkod po, nagbabalik, John Tin Chavez. Uh, mga idol, nandito tayo sa E Y P, isang uh, ano po, isang uh, supplier po ng mga gamit po ng mga uh, sa refilling station. Uh, napaka-traffic ngayon guys, sitwasyon ngayon dito po sa amin. Ganito, uh, lagi pong ganito ang sitwasyon, parang uh, ano na po, Maynila na po. Nandito tayo sa North Road, Basak, Mandaue. Uh, ito po ay uh, sa ano ko po, sa harap ko po, uh, bali yan, uh, yung mga ano yan, papuntang ano na, uh, papuntang uh, north side, uh, uh, sa kabila na naman na uh, Cebu City. Ayun po, uh, ayun makikita nyo, napakaganda, uh, maganda yung uh, ano ngayon, uh, araw natin. Nag uh, uh, Brad, may buntag dia. Hmm. Ha? Wala pa. Uh, ayun. Uh, bali uh, dito nga tayo sa uh, E Y P, uh, itong uh, ano po ng uh, mga supplier po ng mga gamit po ng mga supply po ng mga refilling station. Ayun, uh, uh, dito napaka strategic area po nila uh, kasi uh, nandito po talaga sila sa may uh, ano bungad po ng highway. Ayun Brad, uh, yung mga idol. Ayun, uh, yun nga, uh, napaka-traffic nga dito. Ayun, makikita natin na uh, uh, sa kabila, uh, bali pupunta tayo. Mm. Duha ka asin. Oo. Mm. Og uh, one hundred pieces nga uh, ayun nga. Uh, dito tayo guys, bali uh, uh, ano natin po yung uh, yung tawag dito, yung uh, boses natin kasi ayaw po ng uh, dito guys, dito. Uh, ganito po yung mga gamit po nila. Ayun. Ano guys, ayun. Ang lalaki, marami po, kumpleto po sila. Ito, mga capsule, ayun. Ito, yung mga, ito po ay uh, taste enhancer, um, carbon, ito, regular filter po. Mm. Ayun, yung rock salt po. Ah, uh, duha ka asin. Og uh, one hundred pieces uh, na bala. Mm. Kuan ba kanang uh, kana oh. Ayun guys, uh, bali dito uh, kahapon kasi uh, hindi na nakaligtaan po ni Missus na na wala na palang asin, ubos na palang asin, yung rock salt. Hindi po yung regular asin ha, rock salt po guys. Ha. Ganito po, ganito po ipapaano ko po eh uh, mm, may mga bottles po sila, uh, five hundred milliliters bottles.
Seven five five.
seven five five. Mm. Ito, bayad po tayo, magbabayad mo tayo. Mm.
Ah, eight hundred na akong kwarta. Oh, yun. Dito, uh, bali pupunta tayo sa uh, ito po. Um, ah, makikita nyo, uh, palabas po tayo. Ayun, makikita nyo guys yung uh, sitwasyon po ng traffic. Yung napaka-traffic. Uh, parang ano na, sa sinabi ko na sa inyo, parang Maynila na po to. Uh, ayun. Ito. Medyo sa bandang uh, papuntang uh, north, uh, uh, bali uh, katamtaman lang po ng traffic. Uh, papuntang uh, Cebu City, uh, south part. Uh, ayun, kasi dito po sa Cebu, ang karamihan po kasi yung mga uh, ano po, yung uh, mga trabaho uh, sa Cebu, uh, sa Cebu or sa uh, Lapu-Lapu. Uh, kaya ganito, eh, is imagine guys, sa isang pintuan, uh, ihambing po natin sa isang bahay, pintuan, eh uh, sabay-sabay kayong mag uh, ano, lalabas. Eh, ganitong magano. Uh, ganito po ang mangyayari. Uh, buhol-buhol na po yung traffic. Uh, ayun, saka masikip pa yung mga da, uh, yung daan po dito. Uh, pangalawa, maraming mga eskina po dito sa ano po namin na uh, yun, sa highway. Ito yung pinaka main road, North Road, Basak, Mandaue. Ayun po. Mm. Ayun, ano yung asin natin? Uh, nanay asin dong? Doa ka asin. Oh. Doa ka asin, oh. Dito, inaano na po yung uh, asin natin. Oh. Ayun po. Pila galing po na? three hundred, three forty ang isang uh, sako po ng uh, asin po nila. Ayun, napakamura. Um, affordable to. E Y P. Uh, water refilling uh, station uh, supplies. Ayun. Hmm. Ayun. Hmm. Ayun. Uh, tsaka kwan. O yung uh, cup. Ah, dit, tawag dito. Hmm. Mm, bala ang tawag dito guys. Bali, unsa kay term ani niya di sa kwan? Ah, plug di yun, uh, plug pala. Aha. Bali, uh, yan na natin yung sukli. Daghang salamat bay ha. Hmm, nindutan niyo tong amigo na to eh. Hmm.
Uy, makawatay, sukli.
Wow, ay niya ra. Oh, sige. Hmm. Dito guys, uh, dito ako lagi singko.
Nakay singko.
Hmm. <laughs> Kupahan nimo karon oy. Sobra.
Karon ra.
Oh, Yusip. Oh. Ay, wala lagi singko lagi.
Wala.
Oh. Eh, sunod na lang.
Sunod na lang mo balik.
Oh, isa, isa. Isa ha? Murag na ah. Bali, uh, kulang po ng ano, change natin. Ah. Dali.
Murag wala gyud eh. Ay sa ah. Hmm. Dali lang po guys. Meron tayo dito. Meron. Hmm. Ayun, twenty. Hmm. <laughs> Ayun. Wala sad. Ayan. Ah, saro. Kana. Oh. Pila man day seven uh, seven seventy-five no? seven seventy-five? Oh. Di naghatag man ko nimo twenty. Pila man day ang sukli dapat?
Four five.
forty-five. So plus twenty, oh, sixty-five. Mm, sakto. Sakto, sixty-five. Mm. Salamat. Mm. May tagdaghang mo halin ron. Ah. Dasig lang yun. Daghang salamat yung uh, dito tayo uh, natin uh, on board po tayo sa ano po, sa Mirage po. Ayun. Gustong gusto ko to guys. Uh, paborito ko to si Mirage kasi napaka-convenient. Uh, talagang uh, ano po siya. Uh, babaeng babae. Mm. Automatic transmission po. Ayun oh. Mm. Ayun. Isang mapagpalang umaga po sa lahat ng mga O F W, Overseas Filipino Workers po, mula sa Middle East, uh, Europe, Europe, uh, North America, South America, Australia down to Far East Asia po. Ayun, sa mga ano natin, sa mga uh, domestic helpers natin, uh, tsaka sa mga hotel, uh, ano po, lahat pong mga O F W, mga uh, regardless sa trabaho. Dito makikita talaga nyo guys, oh, talagang uh, bumper to bumper yung traffic. Uh, diyan tayo nagpar, uh, lagi nagpaparefill ng ano po, uh, gasolina. Uh, ayun po. Buti na lang uh, nagahan po natin. Uh, wala pang uh, eight o'clock, uh, bukas na po sila. Ano, malapit nga uh, pala yung piyesta po sa amin, uh, sa aming barangay. Dito po sa Lanao del Norte. Happy happy fiesta in advance sa tanan mga uh, lumulupyo diha sa Barangay Lapinig, Kapatagan, Lanao del Norte po. Maayo-maayong buntag sa inyong tanan diha. Manghinaot ko ang inyong piyesta uh, ma- madasigon. Uh, yun, uh, talagang ano ngayon na uh, yun nga, shout out nga pala sa mga Tin Chavez family diha. Uh, Tin Chavez family, Dorano family, Galgo, Nar Narisma, uh, Kayudong, uh, mga Kundi, Manlangit, uh, uh, Go family, uh, Kurahi family, Astillero family, at saka lahat sa mga retired Papa Alpha, uh, lalo na si ano po, yung uh, kaibigan po nating matalik si uh, Noy Kiwing, uh, Master Sergeant, uh, retired Master Sergeant Wing Astillero. Uh, ayun, sa lahat na po sila Rinigidia Galgo, ayun, mga lahat ng mga Papa Alpha. Uh, isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Uh, naway nasa mabuti po kayong kalagayan. Uh, patuloy lang po sa pakikibaka sa mga hamon sa buhay. Ayun, meron tayong mga dalawang ano, uh, riders po. Mm. Yung uh, ayun, Royal Legion, ayun po. Mm. Ito lang tayo. Uh. Ganito lagi guys, araw-araw, lalo na ngayon, bumabalik na po yung uh, klase. Uh, ano po, lahat uh, bumabalik. At saka napansin ko dito sa amin guys, sa Cebu, unti-unti na pong uh, bumabangon po. Uh, balis in terms sa uh, negosyo, uh, yun, uh, unti na pong bumabangon. Marami mara nagsulputan po yung uh, mga karinderya, pagkain. Uh, <laughs> alam naman, pagkatapos ng long term, uh, long period of pandemic, ayun, uh, bali uh, sumigla na po. Sumigla, uh, naway uh, patuloy po to. Uh, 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 lagi po tayong magdasal at saka magpasalamat sa Panginoong Diyos. Uh, nawa sa mga i-ano tayo sa mga sakuna, mga natural uh, calamities, uh, mga sakit. Uh, hmm. Ayun nga, uh, kumustahin ko nga pala si uh, Idol uh, Japet Alintahan na uh, Filipino Czech Family. Uh, Dong, uh, naway nasa mabuti kang kalagayan lagi Dong, saka patuloy lang po sa wag nating uh, uh, pagbablog uh, na uh, kapag uh, kapag inspire ka sa lahat ng mga oh, na uh, mga Pilipino, hindi lang po Pilipino po, uh, si Japet napaka ano po, uh, isa, isa siya po ang nag uh, tumulong po sa atin na uh, na marating po natin yung uh, level po ng uh, monetization sa sa dito sa YouTube. Ayun.
Ito po ay ano ko, uh, bali automatic transmission.
Malapit na palang magpasko mga Lods. Ang Paskong Pasko na.
Ayun. Nandito tayo sa Basak. Ah, Basak Mandaue. Ayun. Ah, sa stoplight. Mismo sa stoplight. Ayun, makikita nyo. Hmm. Unti-unti na nga ang sumigla po ang uh, Cebu Mandaue. Tsaka malapit mga idol, malapit na po yung local election. Uh, naway uh, uh, mag, uh, ano po tayo, vote wisely, kumbaga. Uh, yung uh, hindi na natin na anuhan yung uh, mga uh, alam po na natin kung sino po sila, uh, yung uh, iboboto po natin. Uh, sino po sila. Uh, sa sinabi ko na na uh, kahit uh, ano po, kahit uh, ilang poster po ang uh, nag-ano po na uh, dami mong poster dyan, mm, uh, eh wala ring silbi kasi alam naman tao. Ang mga tao ngayon guys, talagang maano na, matatalino na po, uh, na ano na po sila sa uh, ano, iba na po yung uh, hindi kagaya dati na uh, maano mo po yung uh, madiktahan mo. Uh, ayun. Dito guys, uh, ito po tayo na uh, buhol-buhol nga yung traffic ka. Uh. Hmm. Diyan po ako dati nagsaserve, uh, Diocese Our Lady of Fatima. Hmm. Dito pa rin tayo sa Basak. Uh, ayun yung Petron. Uh, yun, Mercury. Ganito po yun laging ano na, lalo na ganitong uh, uh, oras. Uh,
Gusto ko ngang batiin po dito sa barangay uh, Cubacub, uh, Upper Cubacub, mga Timpla family, magandang magandang umaga po sa inyo po dyan lahat, uh, sa nga, sa nga mandirigma dyan po. Maraming salamat sa inyo.
ito na po yung sitwasyon ng Mandaue. Malaki ng pinagbago. Hmm.
Hashtag I am Mandaue. Sa unahan ko, left side, uh, yan po ang uh, Basak Elementary School. Diyan po si Missus nag, uh, ng elementary. Mm. Ito po ay bus stop dito. Kita ang daming mga commuters po na naghintay po, nag-abang po ng mga ano. Ang uh, ano dito karamihan uh, ano na uh, yung uh, minibus, yung moder modernization, uh, yung uh, isa sa modernization na uh, bus po, di, uh, transportation dito po sa Cebu. Hmm. Ayan po ang Basak Elementary School. Hmm. Bali, ang gawin ko dito, bali magle-left turn na po ako. Oh, left turn po ako. Left turn po ako dyan. Ah, left turn, hindi po. Ah, sorry, sorry. Ah, right turn po ako dyan. Sa ano, bali dito po ako sa release. So, shortcut natin. Matagalan tayo dito sa ano. Holy Concepts. Tandaan lang sa gilid ko, mayroong mga motor. May ibang klase yung mga ano, talagang dito. Uh, pedestrian. Kaya, ingat ka dito. Oh, dito po ako. Right turn po ako dito. Dito tayo dadaan. Oh. Dito po. Ito po ay uh, release. Ayan. Sako po ng Basak. Bali, kukunin ko tong ano. Kukunin ko tong poster na to. Dito tayo. Oh. Release. Ayun. Bali, right. Uh, magra-right turn tayo dyan. Ayun po yung Hermag po. Yan na po ang sa amin. Hermag Village. Ayan.
Hmm, kaibigan po natin dito si Mang Nick. Nick uh, Auto Repair. Dito po, bali right side tayo dito. Dito na po. Hmm. Sa bungad ng Hermag Village po. Hmm. Ayun. Ito po yung ano namin. Ayun. Isa sa main substance ano dito sa wala sa may ano uh, yung uh, uh, tricycad. Uh. Hmm. Ito po, makikita nyo yung uh, Hermag Village. Ayun. Ayun. Ito po. Yung mga kaibigan po natin. Ayan. Ito na po tayo. Sa may Hermag Village po. Ito. Guardhouse. Sensa na ah, uh, kilala tayo dyan. Po, left turn po tayo dyan. Saint Matthew Right turn sa Saint Matthew. Dito kasi yung uh, Saint Mike, uh, Saint Matthew nga. Uh, Saint Matthew. Uh, ito po ay Saint Jude. Uh, right side, uh, right turn na naman sa Saint Jude. Dito tayo. Uh, ayun. Saint Jude. Ayun po. Mm, Saint John sa kabila. Ito po sa amin, Saint James Street. Ayun. Ayun o, Saint James. Bali, ang gawin ko nito, bali una natin yung uh, puwit. Uh, kasi wala pong ano, hirapan tayo. Hmm. Dali. Kasad po tayo. Reverse. Ito lang po. Hmm. Ayun. Reverse po tayo. Ito po ay bahay ng ano ko sa left side ko, bahay. Diyan po ako magpa-park, bahay ng brother-in-law ko po. Hmm. Ito po ba? Nasa ano, tindahan po ng ano ko. Ah. Ayan. Asin lang to. Kinuha na po ni Ian. Ah, uh, dito na po guys. Po tayo sa refilling station ko po uh, mismo. Salamat. Salamat, Mar.